nga wa gid matiwas Brad, maayong buntag. Kung magbutang o holy salt sa balay, naapabay pangadiyon or prayer. Okay, good morning, Tanan. So, ang pangutana, kung Gamiton ang holy salt, ibutang baka sa mga corner sa balay na by prayer nga gamiton. Yes na, use the prayer of deliverance. So nasa handbook gamitan ninyo ni, eh. na i guide ana pangayo mo guide dito sa tindahan. Tungod kay ang mga sacramentals mahimos yang effective kung ubanan natog pagtuo. Dili ni siya mahimong epektibo kung wa tay pagtuo. Unya kanang pag-ampo kay mao mana ang pagpadayag sa tong pagtuo sumo nang gikinahanglan ang pag-ampo, aron mo epekto ang holy salt mo to bag okay mo nang giingon ni Brad Sherwin nga guide sa black handbook kining ibabaw prayer para sa deliverance sa tao kining sa ubos deliverance prayer para sa balay nani sa tindahan na Okay, padayon ta sa pagpangutana. Brad, okay ra ba ang sacramentals malakaran? pwede ba malakaran ra ang sepenter. Okay, so mo na mga common nga pangutana kay kasagaran sa mga karaan nga gabaan kuno tawag malakangan ng gani nang nay matog di palakangan kay makagaba kuno. no so, sa kay purma gaba no. So, bitaw aton ning iklaro nga kining mga sacramentals kay holy man sila ato silang gamiton sa paagi nga balaan pero kung imo nang nalakangan nga wa ni mo tuyo, wak kay intensyon nga imo na siyang pasipalaan, wa ka makasa. Dili na sala. Pero kung ang imong intens, intensyon sa paglakang anak kay wa kay pagtuo, imo na noong gibugal-bugalan so makasahin noong tana o ganang sacrilege so mo na sa kaalam ni Solomon sa kining mga balaan nga mga butang kung ato kining tagdon sa paagi nga balaan isipon kita sa Dios nga balaan so dili siya dautan kung wa ni tuyuan na lakangan, nalakangan, wa kay intensyon sa pagpasipala. Pero kung na kay intensyon nga ibong bugal-bugalan ang maong mga sacramentals, makasa inoontam. Depende sa intention. May tubag. Okay, dugang pangutana, na Brad. Kaya bang ayuhon sa exorcism o deliverance prayer ang akong iksoon nga gilumay? Kaya ba kung no ayuhon? Kaya, kaya bang ayuhon ang lumay sa exorcism? Una, yes, kaya siya kaayong ayuhon sa exorcism o deliverance ang lumay, kakanang lumay, sama sa barang na belong na siya sa demonic oppression. So ang yawa, pwede makahatag og sakit or pwede niyang i-manipulate ang pagbati iso sa kataw na marag naka sa state of kanang marag trans-state na bisagwa ka muangay, ana, marag i- e, tungod kay na kay openings mao na nga aning bilangkad ka naay binuhat nga wa ka umangay unsa og mawa na pud nang tawhana mura ra kag natog ana half conscious ang usa ka tawo nga gilumay so kung tinuod nga gilumay makatabang niya ang exorcism pero kung huna-huna ra na nimo nga gilumay di jud makatabang ang exorcism kaya mo manayawa kaya ang exorcism para man mulagpot ang yawa kini man poy atong palagputon ug wa diha nang palagputon pod So kung huna-huna ra na nimong gilumay ang imong manghod, imong igsuon, imong anak, di gyud makatabang ang exorcism ana. O truha imong huna-huna. No moro man, moro man ay diperensya. Okay usahay nganong ningangay man ang anak ana nga nang mauni, mauna pobre man sila. O so, dili ba basihan ang kapobre sa batik sa tao. So karon aron maka paranglit tinuod nga lumay, aron makatabang aron matabangan siya sa exorcism kinahanglan nga ang maong tao nga gilumay muubay siya sa mga pamaagi sa simbahan labi na gyud ang pamaagi sa simbahan kabahin sa exorcism kay aron siya maulian kay kung dili siya muubay sa mga pamaagi sa opisina uh, why conversion di siya mukumpisal wa siya kanang plano nga magbago sa kinabuhi din dili niya i-close ang mga openings nga moy nakaingon nga nadutlan siya sa lumay dili siya maulian so gikinahanglan ang full cooperation sa tao nga gilumay kana kung tinuod gilumay mo to ba okay daghang salamat mo ba kami pun mo brad nagpa-check up na ko brad og kadaghan nog tambal giinom pero way kaayuhan kung inom ko tambal Brad mo na nakong balatian kung sa may akong buhaton so hinumdoman ito, ato, ato klaro ha nga naay joy mga natural illness na apoy preter natural illness natural illness na kinanglag doktor nga preter natural illness katong mga sakit ngan dito nakasatanang espesyalista why findings moingon og okay ra ka pero klaro kasong di ka okay kasagaran ana na ay demonic oppression mo nag need, need exorcism pero sa basi sa pangutana daghan ako no siya gitumar nga tambal pero siya mauli eh posible baka ha nga demonic harassment na siya o oppression posible pero dili pata maka conclude ana karon nga naman, kinahangla na nga imo nang isulte sa deliverance minister o nga uh, mo na mga pangutanon ka, nga tubaga o tinood ang pangutana para makita na namo diri sa office nga kini posible yun siya nga demonic oppression mao nang huwag mo effect ang tambal. Kung pananglit, ah, uh, nakita na mo nga dili man siya demonic oppression, ang amo lang itambag ana, dool mo psychiatrist. Manuman, doon gitawag na tog psychosomatic. unsa saan man ang psychosomatic. Kana bang atong gi, nailado na to sa termino nga kabuhi? Kani ding psychosomatic, tungod kay ang atong utok, kanang chronic stress, grabbing stress, o di ba mga unresolved negative emotion, mo effect na siya sa lawas. Mao na nga ang atong utok nga way klarong pahuway, grabe nga stress, magpatakataka nag-signal sa atong bahin sa atong lawas nga sakit murag lisod iginhawa, hawa, blood si imong pananaw, murag maminhod ang imong pagbati, daay nang murag naigadagandagan, imong tijan, murag kalibangon nga murag kag kanang naay ka unsa way infection. So kana dili ang lawas mo ay diferensya ang imong hunahuna. -huna. So mo na nga need siya sa psychiatres. So wala magpasabot nga nabuang ka. Ang kuan lang na tabangan ka nga unsaon na to nga ma-resolve ang mga unresolved negative emotion. Nga no makay di ang kini mga unresolved negative emotion kung dili ni siya ma-address magbalik-balik ang simptomas. Mao na nga dili mo effect ang tambal lain pa, kining mga tao nga na mga somatic symptom disorder. Unsa sama na siya, ang somatic symptom disorder na kay gibate nga sakit. Pero, ga grabe po kayo ang imong receptivity sa sakit, gipasubraan na nimo ang imong hunahuna. -huna ordinaryo rato nga ubo pero hunahuna ni mo mamatay na jud ko Mao na nga ga-advance ang imong hunahuna nga negative kayo, mao na nga maluya ang imong immune system, mao nang mosamot kag kaluya. So mao na no nga ngay mga ingon ana nga klase. So mao na nga lisod siya di kato pangutanaha dili to nato matubag direkta kong demonic oppression bato siya kong dili nato iagi og proper nga diagnosis mao to tubag Okay, dugang pangutana, Brad, pwede ra ba ang senior citizen nga dili makasimba sa adlaw nga Domingo o fiesta ang Eglilihi? Yes, pwede kung masakiton ang maong senior citizen masakiton siya nga di na gyud siya kahimo pagadto sa simbahan mao gani ang gihimo sa simbahan anak, magpada ang pare og minister sa inyong lugar para ang leminister mo mo pakalawat sa mga senior citizen or mga masakiton bisag di senior citizen mga masakiton nga dili na makasimba pero og senior citizen nga makaabot pag buwangan, moabot pag ICM makasuroy-suroy patanaw og sine unsa di na noon mo simba, dili exempted ang imong pagka senior citizen kay able pamangka, makahimo pamangka. So mao na nga sa unsa man ang nga di man ka og simbahan unsa makaabot og buwangan. So dili na valid nga rason nganong di makasimba ang mga senior citizen nga exempted lang sa pagsimba katong dili na makahimo kay nagmasakito na. Mao to ito ba? Okay, panguta na. Good morning. Good morning, sab. Mga ko katinawan. Ngano nga sa panahon ni Pope Francis, gidawat man niya ang mga LGBT. Apan giselikway na sila karon ni Pope Leo XIV. Tinood ba ni Brad? murag ang maong pangutana medyo misleading no lubog ba dili na siya murag sayop sa to tong pangutana ha nga dili jud so tinuod nga gisalikway ni Pope Leo XIV ang mga bayot o tomboy o mga transgender wala gisalikway likway. Iyarang gi reaffirm ang official teaching sa simbahan sukad sukad wala gyoy gisalikway ang simbahan gani ang mga kriminal nga nga supak ang simbahan nga kanang vigilante killing tungod kay para sa simbahan bisag unsa kakadautan, tagaan kag chance dili ka humanon ditso So na, lahi ang prinsipyo simbahan ari ano, ha Katikisan of the Catholic Church Tinuod ba nga gisalikway sa simbahan ang mga bayot o tumboy wala yu na ha ang giingon dere sa paragraph 2358 The number of men and women who have deep, deep-seated homosexual tendencies is not negligible. This inclination, which is objectively disordered, constitute for the most of them a trial. Paminawa ang sunod nga statement. They must be accepted with respect, compassion, and sensitivity. Every sign of unjust discrimination in their regards should be avoided. So angay silang dawaton isip tao, isip anak sa Dios, hatagan sila sa samang pagrespeto ug ang pagdiscriminate nila meaning ato silang isalikway totally uh, dili na wa gikahimutan sa Ginoo. So unsa man day ang statement Unsa man day ang gibuhat ni Paul Francis ug unsa poy gibuhat, unsa poy statement ni Pope Leo nga na misinterpret ato ning husayon no ang gingon gud ni Paul Francis maone If someone is gay and he searches for the Lord and has good will, who am I to judge him? Kung usa ka bayot, nangita sa ginoo, naningkamot pagbuhat o maayo, kinisamang kong muhukom niya. Sakto ang statement ni Pope Francis. Parihara po na ito. ka kriminal. Naiusa ka ades-ades. Kung naning kamot siya, nangita siya sa ginoo, gusto siya kabaguhan, kinisaman tang hukom niya. Parihara po na sa bayot o tumboy. Walang kuhaa ang tinuot nga, nga kuhaan. Alain pang nakapa nakapa create o chaos, ane, nga mga matawag ito, kagubot, simbahan, panahon ni Pope Francis, nga na-misinterpret, katong bahin sa civil union. Matot pa niya, What we have to create is a civil union law. That way, they are legally covered. I stood up for that. So para niya, na misinterpret na misuporta ko no si Pope Francis sa same-sex marriage. Ang iya lang gisuportahan nga dunay kanang si, sa civil union, ang iya lang nga bisan tood og immoral wa mo ingon si Pope Francis nga moral nang magtipon laki laki bae bae ha ang iya halang nga iyang gisaway nga kumo kay bayot na sila imoral ang ilang binuhatan wa na lang por sila katungod nga maprotektaran ang ilang dignidad sumbot so, but, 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 ning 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 okay si Pope Francis nga hatagan sila o kanang patas nga pagtagad bisag imoral ang ilang kahimtang. So meaning Dili ka pwede, abi kay bayot imong partner imo na lang nang patyon kulatahon kay bayot ramana siya kay tumboy manahon na lang ng kula kulatahon di supak ang simbahan ana bisan tood og immoral ang ilang panag-ipon pero dili na basihan kay abi kay immoral patyon na lang na nimo na naman nimo ang katungod mo na ibot ipasabot so lain pa gi klaro katong blessing kay sa panahon ni Pope Francis blessingan kuno ang mga laki-laki o bae-bae So na misinterpret na po na, pero gi-klaro, sa discastery for the doctrines of faith nga gi-approve ni Pope Francis. Dokumento sa simbahan. Sa iging dere these blessings are not liturgical nor sacramental. And they do not validate or legitimize any form of irregular or same-sex same-sex union. So kini nga blessing dili siya liturgical, dili sacramental, meaning dili holy, dili siya matawag na to nga blessing of sanctification. Sa pag-blessing sa pare sa mga bayot o tumboy nga gaipon, wa na blessinge aron mabalaan ang ilang pagbuyo. Gitawag na blessing of mercy. ug ako kitay pare na ay gaipon ana nga irregular, ang akong pag-ampo nga blessing dili ni ingon nga akong gibalaan ang inyong immoral nga pagpuyo kundi gaampo ko nga makalingkawas mo sa immoral nga kahimtang panalangini Ginoo kining imong mga anak nga imong gibuhat nga nga imong pinangga nga hinaot unta nga makaamgo sila sa ilang dautan nga sitwasyon nga makalingkawas unta sila sa ilang sitwasyon nga dili sila magagad sa ilang pagbati kun dili subay sa imong kabubuton blessing of mercy dili blessing of sanctification so mo na, na misinterpret Labi na sa mga LGBT. So, unsa man giingon ni Pope Leo XIV. Unsa man dahi iyang gi-statement. Matod niya, the family is founded upon the stable union between a man and a woman. Giklaro ni Pope Leo nga ang kasal para ra sa lalaki o babae. Pero wa join so, giingon diha nga kanang mga bayot o tumboy ako na nanggisalikway. Wa gyud mo giklaro lang ni Pope Leo o sa'y official teaching sa simbahan. Meaning, di gyud pwedeng kaslon ang laki og laki, bae og bae. Para rag ang kami niyon, para gyud na sa daga og ulitao nga magpakasal. Mo na klaro ana. Pero sukad-sukad bisan sa panahon ni Pope Francis, wala pag laki og laki, baje-baje kasal no? Na misinterpret lang nila ang statement sa kanhi Santo Papa. Dili tinuod tong pangutana nga gidawat ni Pope Francis ang mga LGBT mino abot pagdawat nga pwede silang kaslon unya dili na sila pwedeng kaslon sa panahon ni Pope Leo sa iyo pronsiya nga pangutana. Mao ba?